Good morning. Good morning, bye-bye. Good morning, Jujud. Stipot ra ka din na, ha? Mm. You're the next. Okay, good morning, guys. Welcome sa atong YouTube channel. Of course, with Tony and Titing. Ah, di ba? <laughs> Ah, ingon ana ka good morning ang atong adlaw nga Lunes. Ah, tsalukar. Uh-uh. Kay Lunes man karon, mag-init tag ipares sa atong kape. Kay nasubrahan man ang ato ang gipalit nga puto. Ah, mao ni siya ang linupak. Ah, og kani dayon puto maya. Okay pa man siya. Mm, okay pa siya. So ang atong buhaton ani, atong i-steam. Kibali atong initon. Ah, di ba? Kay wa man tay microwave, kana lang sa kay pobre man ta. Ah, di ba? <laughs> Unya karon, preparar ta og kape. Kay mao man ay atong pangtulak atong mga puto nga atong giinit. Og kanina yung bahaw. O di ba na dyan ay mga sobra-sobra, no. Magpasalamat kita sa Ginoo kay naa tay mga sobra-sobra ba na lang mga ginagmay ba, mga initunon. Oo. Ug syempre dako kay tagpasalamat yung adlaw, mga auntie, kay niabot pa ta aring mga mm, adlaw, no, aning mga orasa nga baskog ug malipayon, ah, di ba? Sa hali mga pita. Mga pita, mga auntie, o mag-isto-istorya ta sa mga kuan kanang pang good vibes sa mga adlaw nga nang labay atong hisgos hisgot hisgutan, no. O kaloy sa Dios, no, nga ako ang luas sa dila medyo okay okay na. Mm, ana ra nang diskarte. Way tambal ani oy. Ang tambal ani ako rang pirmi giimnan sa tubig balag hapdos. Mm. So, san pasa kay atong sirad-an ang ato ang magic thermos. Asa, sa lugar. Mm, ayaw mo panaway anang atong magic thermos, ha. Kay basta mga daan-daan na nadyo na yung mga flows. Ah, sa lugar. Mm, hali, mga pita sa inyo, guys. Arita sa gawas magkape. Diri sa may kuan namo. Diri sa amo ang visitors area. Char lang. <laughs> Diri ta. Diri kunuhay ta magkape-kape, mga auntie. Nindot pa diri magkape-kape, mga auntie, pohon ug ato na ni diri maatupan. Oo.
Uh, dini na dayon ta magtultol. Ato man ni diring pagwapahan diring dapita mga auntie, ato ragong simpulon ra gud nato basta mahapsay-hapsay lang no. Ana ra gud nato mga kalipay mga auntie, basta hapsay lang no. Mm, bahalag pobreta ba. Basta hapsay lang ang ato ang kuan mo, ang ato ang mga area of responsibility. Okay na kaistanan, di ba? Mm. So hali mga pita. Tawag si daddy dito kaw. Tawag si daddy na mga pina, dali. Mm. Mm. Mm, tana sa daddy. Ali na daddy, mga pinata. Kuan man ni siya. Hinog-hinog na ba? Hinog-hinog na siya.
Amo ba?
Mm. Maklaro ba na nimo kay bura na siya gayelo.
Gabi unsa man, may pa?
Okay man siya, bura lang, aslom lang siya.
Wala lang kumpiyansa eh.
Mm. Ano sa pa ba na?
Ito nang ato bitaw ko sa syudad.
Mm. Ano na lang ko, anti bukan.
At ang Biyernes. Biyernes sa hapon.
Mm. Medyo naman siya na kuan, aslom-aslom. Nilang gilusak kay burag kuan. Burag ka ng saging nga sab-a ba.
Hmm.
Mm.
Nakuha na nila, gigaling nila. Magigaling ba?
Lahi ra gyud tong kanang giana gyud bitaw gilusak no. Kay imo sang ma-feel nga naay tibuok nga saging ba. Ali mga pita ninyo.
Kung mapsay-hapsay na ni diri nga area. Mm. Mapsay na ni diri mga mga nindot-nindot na tan-awon. Diri na dayon may magkape ni Angkol. Mm, diri na din si C D magdula-dula. Mag, mag-iyap dayon tas mga silingan nga manglabay. Mm. <laughs>
Ah.
Maapsay na ni diri dapita. Puhon, maloy ang Ginoo. Ay, na, na, na. Mm, update na to karong ugto guys. Mm, nabutangan na og nakompleto na na niya diri sa ato, diri nga side bay. Kaning diri nga side nakompleto na niya ang purlins.
Ang
Kana diya nga side.
ang kuan na lang, ang inner pinakatumoy na lang yun.
Ah.
Oh, kay ila pa nang i-kuan.
Naay adjustment ito.
Oh, ilang i-special daw to dito.
Mm.
Sunod na yun nga butangan.
Ah, naman tay daghan ma temporary butangin na diag atop. Di ba kay atop na malay kulang ani. Na wa pa man giabot atong kuan diri, uh, another set of color of diri, so naman tay daghan mga binaklas. Di atopi na lang na. <laughs> Daghan man tag mga binaklas, away problema. Balag malangan-langan tong atong atop nga bag-o. Ah, di ba? Nata maulanan diya. Oh. Oh, <laughs> bahala diya busigang adlaw. Ah, landong. <laughs> La nahadlok. <laughs> Eh nga nang ulan ba abti kay Christian no? <laughs> Walang napalid ba ang ulan? Bahala siya basta kay nanatay atop. <laughs> Oh, di ba?
Arita sa ato ang kuan, awuhan, dirty kitchen mga auntie. Kay magsugba ta karon og ah, pipilang lang kabuok limpo ba. Kay fiesta man karon sa Damilag, but kami diri sa Derbisi July pa man among fiesta niya. Agi gamay pahinungod mm, kay among ipa i-treat namo among mga workers. Amo silang i-treat sa panihapon, so nang mao tong nagmarinate ko ganina og katong akong bag-o lang na videohan nga mga limpo. Mm. Mga pipila lang gud kabuok mga auntie para lang naatay ika ika-share sad sa ato ang workers agig ah, advance nga pagpasalamat. Mm-mm. Dako pa kayo tag kulang diri sa ato ang pag ato renovation mga auntie, dako pa kay tagkulang pero sagdi lang. Moabot ra gyapon ang panahon na mahuman na, dili pa maabtag Pasko, mahuman na ta diri mga auntie. So prepare na ko daan sa uling. Uling og diri ra ta magsugba sa atong dirty kitchen kay taud-taod na po ni diri wa masuwi, daghan na kay kay cobwebs oh. Gi-cobwebs na ni dinhi kay wala nang taon nini magamit mga auntie kay aya ra man ko magamit diri mga auntie basta na ay maglungag og saging, mga inana lang sa ba niya, pila ra baya sad mi kabuok diri. So aya ra gyud di magamit diri og nay mga okasyon, mm, like for example fiesta, kung natay uh, magrasyahan ta, natay ihanda gamay, so dinhi mi magluto sa among isa ka kalderong humba og isa ka kalderong hamonada. O dinhi mi magluto ana og sampay na kung magrasyahan ta o oh, mabibo aya pa ni diri magamit ato ang dirty kitchen diri dapit sa atong luyo. So karon magpreparar mi og para sugba masugbahan. Mm. Thank you for watching mga auntie, and we will see you again tomorrow. Bye.